Isa pong mapagpalang pagbati ang aking ipinapaabot sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at maiwas kayo dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan po, at sa totoo lang po, wala, eh, hindi ko alam kung papaano ko ba sabihin to sa inyo. At wala po talaga ako sa mood. Pero ganun pa man ay pipilitin natin na makapag-deliver sa inyo ng para may kaunting kaalaman kayo. Dahil nga po dito, sa nakikita natin, takbo ng pagpa-file ng COC or Certificate of yung filing ng candidacy. At nakita niyo naman po siguro na ipinakita na po ni Imee Marcos na talagang pinakita nila yung pagiging kawatan nila. Pinakita na niya yung limpak-limpak na salapi na ninakaw nila sa kaban ng bayan. Bakit po sinabi kong pinakita na niya? Nag-file lang po ng candidacy. Imaginin mo, 10 mga sasakyan, nakalagay doon yung picture niya. Lahat yon ay punong-puno ng tao, maliban po doon sa mga bus pa, bus, at maliban po doon sa dalawang truck pa ng bombero, fire truck, ika nga. Nakita nyo naman po yan, kaya hindi ko na kailangan i-elaborate yan. So nakikita na, pinakita na yung mga ninakaw nitong mga Marcos na ito na kayamanan ng ating bayan. Nakakalungkot po dahil imaginin mo, magpa-file ka lang talaga, pinakita mo na talagang nagwawaldas ka ng pera ng bayan. Hindi mo pera yan. Imaginin mo yan. So, at nakita nyo na rin po, yung mga nag-file ng candidacy na mga dating mukha. Yan yung tinubuan na ng ugat diyan sa Senado, sa Kongreso.
Tingnan nyo. Nandiyan naman, nagbabalik na naman. So kung ganito po yung nakikita na pangalawang araw pa lang po ito. Kaya nga po sinasabi ko, hindi lamang po doon sa nagpapasubscribe kayo dito sa Verana Live Studio TV. Sabihin nyo na rin po yung inyong pinapasubscribe na kung may time rin lang sila ay ugaliin nilang manood dito sa mga videos natin. Dahil sa totoo lang po, may mga grupo na po na mukhang bubulwak na ang kaguluhan at dito na po magsisimula ang dilubyo. So, yan po yung nakakalungkot isipin. Dahil minsan ko na rin po nung isang araw po yata yung nabanggit ko na baka Pilipino, kapwa Pilipino magpapatayan. Maliban pa po dyan, ayon pong nakikita ko na po at nararamdaman ko na po yung dilubyong babagsak na dito sa atin. So yun po yung sobrang pag-aalala ko. Dahil sabi ko nga, papaano na lang itong mga subscribers ko kung biglaan na ito na pwedeng mangyari. Mukhang hindi po natin mapipigilan na itong dilubyong darating sa atin. At ganoon din po itong pwedeng mangyaring kaguluhan na ang sinasabi ko po rito. Baka Pilipino sa kapwa Pilipino magpapatayan. Kaya nga po doon sa mga pinapasubscribe niyo po, ugaliin po nilang manood. Kasi since na nag-subscribe sila dito sa channel ko, ay hindi na rin naman po natin pwedeng pabayaan yung mga yan. At siyempre nandoon na rin po yung ating pag-aalala sa kanila. Gusto ko rin po na sila rin ay mapasama kung saan man po tayo mapunta. But anyway, sinasabi ko naman po dyan doon sa mga ibang videos ko dati pa, na lahat kayo ay pwede ko kayong kupkupin lahat at magsama-sama tayo dito sa isang lugar. At doon po sa dilubyo na sinasabi ko, ay mukhang dito lang din po manggagaling. Kasi kung pinayagan ko lang po ito, kung ito ay igugo ko yung mga kausap ko, gusto nila ngayon na. Pero sabi ko hindi. Dahil ang inaalala ko po rito, Itong mga kabataan natin madadamay. Dahil oras po na sinimulan na ito or gino nila, gino ko, pinayagan ko. Sigurado po nga ito ang matatala sa kasaysayan. Hindi ko po kaya na makita itong ating mga kabataan na walang kamalay-malay sa mga nangyayari sa ating lipunan ay ganun-ganun na lang, makitil na lang ang kanilang buhay na wala silang kinalaman. So sabi ko nga po, mag-isip tayo mabuti kung ano pa yung paraan. Hindi yung pwedeng magpadalos-dalos tayo sa ating gagawin. Dahil kasi oras po na pinakawalan ito, wala pong pipiliin ito, wala pong sasantuhin ito. Lahat na madadaanan po nito hahapay. Sabi ko nga po, ultimo mga kabataan na yan, wala pong sasantuhin ito. Yun po ang problema namin. So, ewan ko. Mabuti na lang at mayroon pa akong itinira na isang formulation na para makumplito. Dahil kung kumplito na sana yung formulation ay hawak na nila, baka hindi ko na rin mapigilan pa. At baka isaboy na nila ng isaboy yan. Napakasakit isipin. Yun po bang mga kabataan natin na ngayon pa lang sila gagawa ng kanilang pangarap sa buhay ay yung makikitil na lang na wala silang kaalam-alam, wala silang kalaban-laban. So, di ko na rin po alam kung ano pa ang pwede kong gawin. At sabi ko nga po sa kanila, mga kausap ko, mag-isip muna tayo kung ano pa yung pwedeng paraan na gagawin. Kaysa sa ganyan yung sana ang gusto ko rito, yung walang kabataan na madadamay.
Talagang gusto nga nila ngayon-ngayon na. At para hindi na makakuan, hindi na matuloy ang eleksyon na yan. Sabi ko hindi, sabi ko ganyan. Hindi ko kaya na may mga kabataan dito na hahapay dyan, basta-basta. Dahil ito po, yung pagka ito po ay napakawalan, hindi lamang po dilubyo, kundi ito po ay tatatak sa buong mundo kung sakali. Kaya po, yun pong inyong mga kuan, yun pong inyong pinapasubscribe ay sabihin nyo na rin po kung may time sila, ay panoorin pa rin po nila kung ano man po yung ma-upload kong video dahil baka po kasi nandyan na or bukas, next week or ano, mayroon ng mangyayari. Ay para po kasi kahit papaano ay ma-inform din sila. Dahil hindi ko po sigurado kung hanggang kailan ko po makokontrol itong mga taong ito na naggalit na galit na. At pero sabi ko nga, hawak ko pa naman yung isang formula. Kaya hindi pa naman nila pwedeng pakawalay yan kasi kulang, hindi pa kompleto yung formulation or formula na sa akin pa po. So, pero baka sa ibang paraan, baka meron silang gagawin. Kasi sobra na po talaga ang galit nila. Lalakitang kita kasi nila na yun pa rin yung mga dating mga mukha pa rin dyan ang nandyan. Dumami pa nga, may mga artista pa. May mga artista pang mga dumagdag. So anong magagawa ng mga yan? Okay lang po itong mga abogado sana na matitino. Nandiyan naman po yung mga matitino na yan. Pero mas marami po, kakaunti lang po yung itong mga matitino na ito na magpa-file ng candidacy, eh, ilan lang po yan.
So, mas marami po itong mga hindi lang po mukhang tulisan, talagang mababasa mo na sa mukha nitong mga ito na talagang mga kawatan na rin. Hindi pa man nakakaupo. Kasi dito sasamantalahin nila yung pagiging maluwag kung papaanong magnakaw, kung papaanong simutin. Actually, simot na po talaga ang pera ng bayan. At yun nga, sabi ko nga po, katunayan, di ba? Nandiyan naman po yan sa mga ibang balita, ibang nabulgar na pati yung reserve nating mga ginto ay nagbenta na. So, ganun pa man ay uulitin ko lang din sa inyo, huwag na kayong bumoto. Hayaan nyo kung sino man manalo sa kanila. Kaysa sa makipag-participate pa kayo dyan. Kung may manalo man sa kanila, di sige, basta ang mahalaga doon, huwag na kayong bumoto. At darating ang araw na baka hindi rin nila pakikinabangan yung kanilang panalo na yan. Kaya, ilan na ba yung subscriber natin? Kakaunti na lang yung dadagdag natin. So, kumpletuhin nyo na. At para gusto ko sana na mapaaga yung kuha natin. Kasi baka po hindi lang yun ang pwede kong ibigay sa inyo. Or either pakiramdaman pa rin po natin kung sakasakali man at matapos itong eleksyon na ito at kung talagang wala na talagang pag-asa, ay siguro mimitingin ko na kayong lahat ng mga subscribers ko para siguro mamuhay na lang tayo na hindi na pasasakop sa gobyerno or mamuhay na lang tayo ng atin-atin na lang. Kaysa sa ganito at wala, hindi ko kaya yung ganitong nakikita ko na napakarami nating mga kababayan ng pahirap ng pahirap. Yun naman po, sisiguraduhin ko sa inyo. Kahit kayong lahat, kulang pa po yan kung 100,000 halimbawa. Kulang pa po yan na pwede kong i-accommodate dito. Or kung madadagdagan man natin yan, di magkuan tayo. Madali na lang po yun ang kwan at yung kung inyong mga hindi man magkakasya ay di gagawa tayo ng additional na tirahan. At para magsama-sama na lang po tayo at siguro wag na tayo makialam sa kanila or wag na nating tingnan yung mga nangyayari para mamuhay na lang tayo ng atin-atin na lang. Huwag po kayo mag-alala dahil hindi ko naman po siguro sasabihin to sa inyo kung hindi ko kayo kayang kupkupin lahat. At mayroon naman po tayong nabanggit ko na rin po yan na kung nagkukulang man po ako doon sa actual na pira, ay meron naman po tayo nakukontak na pwedeng mapagbilhan ng produkto natin na kung saan na nga po ay kamote. So meron po at huwag po kayo mag-alala, hindi po kayo magugutom kung halimbawa magsama-sama tayo dito. At pakiramdaman po natin at ugaliin nyo lang po na manood dito sa mga pangsamantalang mga video kong ito dahil para po malaman ninyo dahil dito nga parang ramdam ko na po yung dilubyo na darating sa atin or yung bubulwak na yung kaguluhan. So yun po ang ugaliin ninyo na para alam po ninyo. Wala po akong pakialam doon sa iba na. Ang pinapakialaman ko lang po ngayon kung sino po yung nakapag-subscribe, may tiwala sa atin. Yun lang po ang pwede nating pakialaman ngayon. At ewan ko kung sabi ko nga po, wala ako talaga sa mood mag-vlog dahil ganun pa man ay pinilit ko lang po dahil para po may remind kayo doon sa mga pinapasubscribe ninyo. At sabihin niyo lang po na hindi lamang po nagtatapos doon sa mag-subscribe sila. Panoorin na rin po nila yung mga, magmula po ngayon, panoorin na lang po nila yung itong mga videos ko dahil baka hindi natin alam kung baka sa lalong madaling panahon ay sumambulat dyan yung dilubyo, sumambulat ang kaguluhan, ay para po may alam kayo. At yan naman po ay mayroon naman po talaga akong dating team na. At kung sakasakali ay sabi ko nga po yung mga Depende po kasi yan kung halimbawa kayong mga subscriber ko, may mga kabuhayan kayo dyan sa inyong mga lugar. Halimbawa po yon, halimbawa lang po natin, mayroon po kayo sariling bahay, mayroon po kayong sariling pinagkukunan. Ay titingnan na lang din po natin kung papaano po natin na kung papaano po ako makapagbigay sa inyo ng sapat pa na kabuhayan para sa inyo. Pero ang sinasabi ko lang po dito yung kung wala rin lang kayong sariling negosyo or sariling bahay or sariling pinagkakakitaan, ayun po ang sinasabi ko na mag-ipon-ipon na lang po tayo sa iisang lugar. At yan po yung pagmimitingan natin. At magpapatawag po ako ng meeting kung sakasakali man. Halimbawa, kung yung mga subscriber ko ay nasa parting Bisaya, pupunta po ako, lahat po ng mga subscriber ko, ipon kayo sa isang lugar at doon po tayo magmi-meeting. Kung ang sa subscriber ko naman ay nandyan sa Luzon, sa Mindanao, ganun din po. Kami po ang pupunta dyan para pag-usapan po natin at titingnan ko kung ano yung pwedeng nating itulong. Wala na po tayong, kung ito po nakikita ko ngayon, ay wala na po ako nakikita rito na aangat pa ang buhay ninyo. Hindi ko na po inaasahan yon. Dahil dito nga mismo, wala na po talaga. Sagad na po talaga ang pera ng bansa natin. Hindi po ako nagsasalita rito ng akin lang. Mismong taong gobyerno po ang kausap ko rito. Na baka nga po lahat yan ibinta na nila lahat ng mga reserba nating ginto. Ayon po yan dito sa aking nakausap. At ito po ay, ito pong kausap kong ito ay talagang mataas po ang posisyon. Sino ba sinasabi ko nga po na mismong taong gobyerno nagpapanik na. Sila man po ay nagpapanik na rin eh. Kaya nga po yung kamiting ko, gusto na nilang gumawa ng kwan eh. Ayoko munang magsalita rito pero anyway, mag-obserba na lang po muna tayo. Pero basta ito po yung pong plano ko dahil ito medyo tagilid na po talaga. At kung ano man, kung saan man po kayo naroroon ng mga subscriber ko, doon ko po kayo pupuntahan.
Mag-ipon lang po at siguro nga po, siguro pag hindi na po ako busy, busy lang po talaga ako, ay siguro one time mag-create po ulit tayo ng kung papaano tayo magkontakan pare-pareho. Magki-create po tayo ng ganun para sa ganun ay malaman ko kung ilan ba yung subscriber ko. Halimbawa dyan sa parteng Mindanao, kung saan dyan sa Mindanao, kung ilan sila lahat dyan. Parteng Bisaya, ganun din, kung ilan din yan. Parteng dyan sa Luzon, halimbawa, kung saan man dito sa ating bansa, para malaman po natin kung ilan ang bilang yan para kami po ang pupunta dyan para mapag-usapan natin dahil kung ang inaalala ko po kasi ay baka bubulwak na yung dalawa lang po ito, either dilubyo, lason, or baka yung kaguluhan na magpapatayan na nga ang Pilipino, kapwa Pilipino. Yun po yan. Ayaw ko pong mangyari na isa sa mga subscriber ko ay may mapahamak. Kaya yun po, ang habang wala pa, mag-obserba tayo o galiing panoorin ang mga video na upload ko at para po may alam kayo. Tuloy-tuloy lang po yung inyong pagpa-subscribe at dagdagan nyo na lang po ng sabihin nyo na kung wala rin lang silang pinagkakaabalahan, saglitin lang nilang panoorin yung mga i-upload ko pang mga video dahil baka nandoon na yung announcement ko na kailangan na nating mag-ipon-ipon. At wala po talaga ako sa mood, pasensya na po kayo at doon po sa may mga sakit, muli ay aking itinataas ang aking mga kamay. Na sana po tanggalin na po ang mga sakit ninyo at problema sa buhay. Ayan po ay inaasahan ko na sa lalong madaling panahon ay tanggalin na po lahat ng ating Panginoon anumang nakakasagabal sa inyong pamumuhay. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.